Magandang hapon po, mga kalaki, 5 PM na po at syempre po ngayong 5 PM, aba, matatapos na ang April, mga kalaki. Tutok na rito, mga kalaki, dahil eto na po ang magagandang mga lucky code na ibibigay po natin, mga kalaki, para po sa inyo ngayong hapon na to. Sa mga kukuha ng mga tips, sa mga kukuha ng mga lucky numbers namin ngayon, kunin niyo na po ang mga listahan yung mga kalaki ha. Marami po tayong napapanalo sa mga lucky numbers natin, mga kalaki. Nakapost po lagi yan sa Facebook namin araw-araw. May mga nananalo, meron din namang hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling, okay? Tayo po ay tinututukan ng mga mararaming mga followers, kaya baka ikaw na lang hindi tumututok sa amin. Subukan mo ang mga lucky numbers namin, baka dito swertihin ka, baka dito manalo ka, kami ang magdala ng swerte sa'yo. Kaya mga kalaki, tutok na po rito ang lucky numbers po namin. Inaalagaan namin ito ng 3 days bago po natin palitan. Kaya eto na po, kunin nyo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at syempre maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at syempre po mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon pong 5 PM ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers, mga kalaki, ang ibabahagi po natin ngayon sa inyo. Magagandang tips to, magagandang code para po sa mga masusugid nating mga lucky followers. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers po namin 3 days po bago po natin palitan. At kung handa ka na na kunin ang mga lucky numbers namin ngayong oras na to, abay, ibibigay ko na po sa iyo. Okay, eto na po mga kalaki ang ating 2-digit lucky numbers. <clears throat> Pilipinas, pwede po ito sa, ang mga lucky numbers po namin, pwede niyo pong tayan sa STL, sa National, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, sa weteng mga kalaki, pwede po. Kaya ito na po ang 2-digit lucky numbers natin. Umpisan natin sa 7, 21. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 12 at number 16. Ayan po. At syempre po, isunod po natin ang 15, <laughs> aray ko, 26. 15, 26 mga kalaki, ang isunod po natin yan na ating mga 2-digit lucky numbers. Isunod po natin ang 3-digit lucky numbers. Okay. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 1569. Ayan po mga kalaki. Okay. At syempre po mga kalaki, isunod po natin ang 321. Ayan po. At syempre po isunod po natin ang 908. Ayan. Yan po ang ating 3-digit lucky numbers. At isunod po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin mga kalaki, pwede niyo po itong tayaan po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Nakapagpanalo po tayo ng 4-digit lucky numbers nung nakaraang araw po diyan po sa may Hong Kong. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na po mga kalaki ang 4-digit lucky numbers. Number 4518. Yan po yung una. Pangalawa po number 7726. Ang pangatlo po number 6232. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin. Alagaan nyo po yan ng 3 days, huwag niyo po agad papalitan mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki, pwede niyo po yan i-rumble pagka inilaban niyo po yan mamaya, pwede niyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at syempre tutok na po mga kalaki rito bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers natin mga kalaki sa masusugid natin mga lucky followers. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan po. I-search niyo po Red Parunquin po sa Facebook. Dapat makita niyo po ang followers namin na merong 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre may second account po tayo. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers. At syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin Red Parunquin po na merong 16,700 followers. Ayun po yung mga legit na account namin ha. At meron po tayong TikTok. Sa mga nagti-TikTok dyan, may TikTok po tayo. Hanapin niyo po Red Parunquin na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa TikTok mga kalaki. Okay, yan po. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart, at naka-follow mga kalaki. Basta naka-follow, automatic po, hindi ka na magsasalita, hindi ka na magchat-chat, meron ka na agad lucky numbers pag na-check ko lahat yan na ikaw ay naka-follow at nag-share ng video namin. At syempre, aalagaan mo ang lucky numbers namin ng 3 days bago natin palitan at mag-friends na po tayo ng mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months mga kalaki. Ito po ay wala po itong palitan, kaya wala po itong pilitan. Kaya po sa mga interesado po dyan na subukan ang lucky numbers namin, abay magpa-member na po kayo, bibigyan ko po kayo ng discount mga kalaki. Okay, aalagaan kita sa mga laban mo sa STL Pilipinas, National Pilipinas, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, at pati po mga kalaki sa mga laban mo araw-araw sa lahat ng mga numero dyan. Bibigyan po kita mga kalaki. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo mga kalaki. Malay mo naman pag na-code ko yan, eh isa ka pala sa suswertehin dito sa lucky numbers namin. Okay, tandaan nyo mga kalaki ha. 3 days po bago natin palitan ang ating mga lucky numbers. At ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 32, number 37, number 26, number 21, at number 18. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 19, number 38, number 21, number 20, at number 5. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Okay, eto na po mga kalaki, kunin mo na ang mga 6-digit lucky numbers, number 26, number 14, number 30, number 33, number 37, at number 9.
At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 22, number 35, number 41, number 11, number 17, at number 32. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga kalaki, mga lucky numbers natin, aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. Huwag agad binibitaw-bitawan. Ayan, at syempre po gusto ko, ngayon pong alas 5 ng hapon, ngayong last draw na to, manalo ka. At ito na po mga kalaki, ang ating paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po sa Villegas family po ng, ayan po, ng San Manuel Tarlac. Hello po sa inyo sa Villegas family dyan. Happy, happy, happy viewing po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. At syempre po sa mga jeepney driver naman po, mga jeepney driver, taxi driver, dyan po sa may Pasay City. Hello po sa inyo sa mga taga Pasay City dyan. Maraming maraming salamat po dyan kila Kuya Dante at kila Kuya, ano to? Kila Kuya Dante at kila Kuya Joel. Hello po, maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Mga driver dyan, saludo po ako sa inyo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, gusto ko maranasan yung manalo sa mga lucky numbers namin. Kaya subukan nyo na po mga kalaki, baka ikaw na lang hindi sumusubok, itry mo na. Good luck!